Maling oh. Namaling ni sila oh, pero daghan na kung sa'y tawag gani.
Banak.
Banak daghan na uy.
Mao na inahan sa bangus.
Ah, di lang kayo maklaro ba kay lubog-lubog mong tuay dara oh.
Tara, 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 tara.
Ora oh.
Dolo na, dolo na.
Hmm.
Ah.
Banak ko daghan kay ba.
Oo.
Kuyapan ni ron.
Hmm. Tara.
Gi, gi dagan.
La, kulong naman na.
Kuyapan yun mo ron.
Di naman na sila kakuan.
Wala na, kulong na ni. Dito gyud sa tumoy.
Pero
Banak ba dagko kayo?
corner na daron.
Ilo nang duwa, ba- gagmay.
Wala na, kuyapan na ni. Kuyapan na ni sila.
Corner ni simento dong, kani simento.
Kanang semento, wala na, daog na ni.
Ah, okay na day, sulod na day.
Sulod na.
Na, sulod na, daghan kayo.
Dagko ay dara yan lapit.
Tadi to, dinakuha oh.
Hmm.
Andra yan, dagko kayo andra.
Hmm, na diri oh. Ari diri ta. Ara oh. Sigurado gyud ni ba? Oo.
Gidong, tabangan ka na mo ron.
Oh, dagko kayo. Ah, dagko ato ra oh.
Tura day, dagko ah day ay.
Dagko ni banaka ni pre. Tara, oh, pre. Ako kayo, dagko kayo.
Sulod na, sulod na, sulod na.
Ay, wala na ni. Kuyapan na ni mga isda.
Lukso ang tao ni.
Ayaw, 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 kuha na, ayaw. Buksuka.
Ay, magawa na rin, buwan na, lupad na.
Kuha na lang ba kanang kanang bugsay may kuan. Ayaw, bugsok. Kay malupad man na.
Lamang lupa na dahil saya nga dagko ra ba?
Ayaw, bugsok.
Oh.
Para kay nito.
Ah, lamiya to ito ra oh.
Ah, tura na sa dili na sa kwan.
No. Ito mo gyud.
Ha?
Ah, wala na ni. Kuyapan na ni. Ipatso na ni mga isda ni.
Ayaw kapag kapahe dong.
Ayaw dong.
Kay malukso na, lukso.
Sagdi na yan, sagdi.
Kuan kuan na lang sa U T L ba?
Dahil na, kanang matuloy lang.
Turaw, turaw. Ay lang, inay-inay lang. Sayang kay na.
Hindi, kay di kabalo mo magsayang nag.
Ayaw lang tugaw, ayaw lang kuan na yon.
Lamiyog na ito, taas ba, no?
Hinay-hinay gipos ang kubot ba iabot sila.
Oh, i, i- oh, inay-inay ba?
Ituyok ba, ituyok. Ituyok yun.
To, nahanas to nga. Dag- Sayang kay ni mga isda ba? Kabu, mga, makabuhi.
Okay, kana,
Oh, dagko kayo.
hatag yun na siya. Kay, kita man, hatag yun siya.
Na sila diri oh.
Ano man naman hipos dong.
Ay, ilang dakpon. Ay, iyaw.
Ano man na magsipong ba sipong.
Na, na, na. Na. Sige.
Mataas gamay dong, pataas gamay.
Ika na.
Ito pa talaga mga bola na, sabi.
Wa dong kay single lang day na.
Kini, anam-anam mo ni nila, hurot yun ni tanan.
Ro, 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 ro. Ro, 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 ro. Rating, padulong rating.
Hindi lang, sangit na.
Manangit ra na sila.
Ang lukso na oy.
Mangambak na ron, sayang kayo.
Ati kay na. <laughs>
Aman.
Sa paglakop nga.
Ano man naman yung sipong ang pukot ba?
Sa boss tayo si boss.
Asa naman to ba? Wala daw, ugma na lang.
Ah, sige.
Kaya na misan.
Ah, sige sige.
Asa naman to nagdapit ba na?
Na, nasulod, nasulod na.
Umian oy. Kana siya, uga naman na mo nagbira, wala na ni. Kuya pa ni mga isdaan ni.
Mo pa lagi tuyok kay inig.
Ay lang tawag lukso.
Lokso nila dito gyapon sila spikas pukot mo.
Patuloy lang taon. Katilaw migbanak. <laughs> Ra. Lupad yun.
Lagi siya mabuhat.
Lupad yun sila.
Bayam doon eh, lalay.
Banak.
Sira sira pagbato. Nakadamyo na. Ay sira. Lay lalay daw lalay yo.
Hanger on hanger.
Damian ni mga isda oy.
Tro, tro. Tro.
Oo mo no.
Sa dagan.
Mangambak man ni. Ah.
Adili na dagan langoy.
Masipyat sila ni, wala gyud. Sayang kayo. Darao.
Allah. Allah.
Da dagkuha oh.
<laughs> Allah.
Naisa kang gawas oh.
Wala na. Sayang nga nakagawas ang isa oh. Dako kayo. Gwapo kita sa taas ta ni.
Suga maglukso eh.
Dapat ilang gianam-anam ba? Kini ba gianam-anam nila bira ba giana?
Tuyok.
Oh.
Ot.
Ay, sayang nga dagko kayo bay. Sayang nga daghan kini sila ba? Dagko ra ba? Yangan nangambak oy.
Lupad man pud gud.
Oh, da da daghan na sila kini. Syaro wa gyud isa ni.
Batuta, milabay, balabay.
Ay bugaw ilang tira daw.
O para mo dumbol ba?
Oh.
Ra, ra.
Ay, wala. Marunong kayo bay, dapat gidako-dako nila ning ano.
Marunong gani no.
Ah, tuwara na oh. Nangambak. <laughs>
Nay natuya ni oy. Posible ko natuya ni.
Ha?
Posible ko natuoy. Nay natuya ni.
Marunong nga ni mga isdaan eh, no? Dagko ra ba kayo?
Iya sugba to ba.
Dami ato ilang.
Sa bawon yun. Pero makuha ba nga magkisi-kisi bitaw?
O naon ba? Ay sus, tuwara oh.
Oh, ah. Si Ripas Quitis. Ah.
Gawas.
Sayang kay ba? Wa na gyud sila oh.
Kana og naa sila nya mo dasmag sa diha. Ah. Sangit.
No. No. Ya. Ya, padung dia semua.
Turaw dako, ni dako.
Naraw.
Turaw dako. Turaw dako kayo.
Ah, nasi mo to.
Nasi mo turaw. Turaw.
Tara, tara, tara.
Turaw.
Tara, tara, tara. Tara. Tara.
Iya nga oy.
Sayang nga to dako ato eh.
Tuwi naman tato diyaw.
Anay, ana man mo ninyo gipos ng kanang kuan ba?
Gagmay mo yung kulong inuno.
Gani no, ang gagmay wala na di ni mo kuan na katong dagko kayo. Lami atong dagko ba eh. Ngambak ra turon diha ba?
Yang ano.
Yang nga to ba eh.
Eh, hindi si Magto siya tuwi naman to.
Mo gay no.
Kung nalihan to, tuwi na tuwi.
Matoy ka rin.
Kaya nailalom na ko ng puko to.
Mud- Mudagan pa turon dre tawa.
Oh, buwa! Dagan ko pala inyo.
Lain na rin dagan pambutaw eh.
Nay twenty katawa ni mag-ihay pataas.
Hmm.
Kuha ni ba?
Kini mobalik man to dre, posible dito mobalik.
Ngambak lang.
Yang nga to ba eh.
<clears throat>
Sayang kay to no.
Kaon ta ta.
Kuha tong ta eh.
Kay dasmag tong pataka.
Ah. Purot.
Sudan.
Starfish.
Marunong na kay mo isda kay mangambak.
Sa kining isda ni kining okay tagtago o na oh. Ah, ta taas kayo.
Ambot. Ay, kay ambot sa nang isda na.
No.
Asa?
Karang mutago na kayo ba oh, no.
Turo.
Taas kayo. As bangag.
Turay.
Ay ku ana nanang
Tambaliyog.
Tambal
Balyog daw, tambalyog.
o kuan man na sa atuan na ko atong
Baliyog.
Burod.
dili kanang singalan.
Wala gyud bay. Wa gyud siya kakuha ba no? Siya nga to eh.
Tutublok to.
Hurot na to ba? Siya nga silang gilatag oy.
Champion ko dis Maraa.
Kusuga mga ambak mo ng mga mananapa dito day. Nadas to nga silong dagko na ba?
Gagmay mo corner noon.
Ang gagmay din turno.
Ay, basta na ako.
Kato niyang naa na to, tuoy na to ba?
Ay patso naman gito, dako to. Murag bukton.
Dako ato eh.
Lami ato mananapa eh. Marua ato mga mananapa day eh.
Kami kay sugba.
Tuwara.
Ah, lukso to.
<laughs> Bakit tayo mabuhat? Yung mga ambak man.
Hoy, bangka ano na?
Marunong lalo kay musap sa hangit lukso.
Mga marugay kayo no. Muhunat ba?
Hoy, hoy,
Di pako.
Taas na, taas.
Taas ni. Ah, hilak ni mga isda ba?
Nagwayan ba, tinugan. Pilit na sa bukot ba? Uy, nala.
Ngambak na wala ni sila kuha in taon.
Mo to pao.
Tro, niambang na mo to.
Ano? Diya. Mao tong dako kay diri ba?
Hoy. Kuri ng kawayan, bro. Tukon kawayan ba? Buang daw gani.
Nay, hinay-hinay na lang ko ano.
Dali aran kalanding.
Grabe ni mga lugar oh. Unsa unsa ni nga lugar diri dong?
Limaw.
Limaw.
Just ako yung kanyas.
Uy, alam niya, kailangan.
Dako kay nakambak na dro. Kahoy.
Ito gabaw.
Tara kay.
Daraw.
Na kahoy.
Daraw.
Bro.
Agamay.
Katong isa gay na.
Ambak aron.
Ambak na rugunat.
Unat. Tro, tro. Unat.
Bunat na ron.
Gagmay.
Unat, unat.
Kato ganyan kita ko.
Kanang tao ila nang gisibog ba na ba?
Tara, tarugan ng kahoy, may katambak dro. Ano ka ko?
Nagparehas Facebook. Pagsakon lang. <laughs>
Di sila kakuha isda. Sa kadaghan na to ba? Hana to eh. Isa bay.
Ari daghang ubo diri oh.